Nako, etong si Madam Imee, ano ho, mukhang sinisisi pa ang publiko kung paano naintindihan nating mga Filipinos ang bangayan natong mga Marcoses at mga Duterte. Tayo pa ang sinisisi dahil daw itong kaguluhang ito ay mukhang binigyan ng ibang kahulugan. Buweset, ano ho, anong kahulugan? Anong totoong kahulugan niyan? Sige nga. Nang ibig sabihin ay baka nagdadrama lang kasi kayo. Dahil yung nakikita natin, yung nakikita ng publiko ay totoo pong uh, batuhan ng mabibigat na akusasyon. Ay totoo pong bangayan talaga ng mga Marcos ni Digong lalo na at yung brother mo. Ay abay sisisihin pa ang publiko na kuno ay mukhang binabali. Ibig sabihin, mukhang binigyan ng ibang interpretasyon. Napakadali daw baliin at bigyan ng maling kahulugan ang mga nakikita natin, ang mga nangyayari, ang nangyayaring gulo between the Marcoses and the Duterte. Yan ang gustong ibig sabihin na itong si, si Senator Imee Marcos. Sinisisi pa po ang publiko. Por Diyos por Santo. Ano ito? Drama? Yun ba? Dahil kung may ibang kahulugan yan, kung hindi totoo yung nakikita natin or kung hindi literal yung nakikita nating bangayan, batuhan ng akusasyon, ay baka nga drama nyo lang. Yun ba ang ibig sabihin na si Senator Imee Marcos? Matindi rin. Ano ho? Eto, tignan nyo ha, Senator Imee kadaldalan, sinisisi sa iba. Naku, hindi na ako basta-basta magkukwento at sa kaguluhan ngayon ay napakadaling baliin at bigyan ng maling kahulugan. Mali daw yung nakikita natin na may, um, may akusasyon na kuno ay durugista, na drug addict etong si Digong kay B B M. At mali rin daw yung akusasyon ni B B M. Okay, mali daw yung interpretasyon natin na sinasabi na si B B M na na-overdose etong si Duterte. Yun ang gustong sabihin natong si Imee Marcos para daw gustong mag-away kami. Abo, ay pakialam namin sa inyo, pakialam ng publiko sa inyo. Yang away na yan, sino may gusto niyan? Hindi ba't kayo pareho? Dahil mukhang totoo nga yung sinasabi ng publiko, ng mga kababayan natin na una pa lang ay posibleng magkakompetensya na etong dalawang ito sa kung anumang negosyo. Ay baka alam niyo na kung ano yung ibig kong sabihin, di ba? Magkakompetensya, kaya nakikita natin yung bangayan. Tapos sasabihin na merong gustong uh, pag-awayin kayong mga Marcos at mga Duterte. <laughs> Por Diyos por santo naman. Buti at nakapag-usap na kami at hindi ko na ikinuwento. So nakipag-usap daw kasi etong si Senator Imee Marcos kay Pulong o Duterte. Yun po nagsabing tamad at wala naman talagang magandang layunin etong si B B M para sa ating bansa. Nag-usap na daw sila.
Okay? Nag-usap na. Tapos, tapos sasabihin nyo na wala naman talaga kayong problema. Ano yon? Sasabihin nyo na hindi totoong may bangayan? <laughs> Ay ano yun? Moro-moro? Katindi rin natin si Madam Imee, ano ho? Huwag niyo pong isisi sa publiko na kuno ay mali ang interpretasyon at binibigyan ng maling kahulugan yung mga nakikita at napapanood natin sa nangyayaring gulo nga na ito between the Marcoses and the Dutertes. Ang sagwa talaga lang, good luck.